Inaabangan na ang panunumpa ni United States President-elect Donald Trump bilang ika-47 presidente ng Estados Unidos. Ito na ang ikalawang termino ni Trump sa kabila ng kanyang mga kontrobersya na kinasasangkutan. Makakausap natin ngayon ang aming senior at foreign affairs correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, ano ang inaasahan nating mga magaganap sa Trump inauguration?
Menchu, muling ibinandera ni US President-elect Donald Trump ang kanyang pangako na magpapatupad ng mas mahigpit na immigration policy sa oras na maupo siya sa pwesto, ilang oras bago ang kanyang inaasahang inauguration. Sa kanyang victory rally sa harap ng libo-libong Republicans at taga-suporta, nangako si Trump na parating na ang araw na matitigil ang quote, invasion ng mga illegal immigrant sa Amerika.
We've achieved more without being president than they've achieved in 4 years with being president. But just imagine all of the good things that we will accomplish together with 4 more years in the White House. And we're going to do a lot of things. You're going to see something tomorrow. You're going to see executive orders that are going to make you extremely happy. Lots of them. Lots of them. We have to set our country on the proper course. By the time the sun sets tomorrow evening, the invasion of our borders will have come to a halt, and all the illegal border trespassers will in some form or another be on their way back home.
Suportado rin ng mga Filipino-American ang polisiyang ito ni Trump.
Napaka-sensitive ng issue na yan na pag-usapan. Pero when it comes to the Filipino Americans that do support this issue, they want to follow the rule of law. We want to get rid of some of the welfare opportunities that the current government gives to incoming immigrants, right? Instead of, and especially those welfare has been going to some of the illegal immigrants.
Sa January 20, 12 p.m. Eastern Time o January 21, 1 a.m. dito sa Pilipinas, masasaksihan ng buong mundo ang panunumpa ni Trump bilang 47th US President. Sa harap ng US Capitol dapat ang inaugurasyon, pero napagdesisyonan na sa loob na ito gawin ng Congressional Complex dahil sa lamig ng panahon. Balik sa'yo, Menchu.
So Tristan, sino-sino ang mga inimbitahan at magiging kinatawan ng Pilipinas?
May mga ilang world leader na inimbitahan si Trump mula Argentina, China, Italy, Hungary, India at Ecuador. Habang ibang mga bansa naman ay mga ambassador ang inimbitahan tulad ng sitwasyon ng sa Pilipinas na kung saan si Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez ang dadalo. Magiging malaking security issue raw kasi kung lahat ng world leaders ay iimbitahan. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Senior Correspondent Tristan Nodalo.